Yung mga magsasaka na covered nung mga masasaklawin ng kompensasyon, ito yung sinasabi natin eh, na yung magsasaka mismo, magiging active yan eh. Sa pagtaya nung kanyang, ah, kanyang, ah, projected na anihin niya, nakatayo pa lang yung kanyang crops, at kung, ah, may darating na kalamidad, so sana naman wala.
Opo. Projected income, okey.
Palaging gano'n yung magsasaka eh. Sana wala namang maganda yung aking tanim eh. Maganda yung aking aanihin. Kaya lang mahirap matulog <laughs> mamayang gabi. Parang gano'n. So hindi mapakali. So kaya ang isang ano nga dito natin, dinidiin yung prinsipyo ng reciprocity eh. Yung, ah, babalang hindi lang siya mag, ah, oo.
Hindi lang siya mag-aalala. May katunga eh, katungaw, may katuwang siya, oo.
May, may katuwang siya. May kabalikat siya, gano'n.
Mm.
Ah, may kabalansang siya. Alam mo sa amin, may ka, ah, may, eh, pag mahirap yung hinihil, pag mahirap yung hinihila, yung karga ng kariton, no?
Kabalansa. Ah.
Mabigat yung karga, hirap yung kalabaw na nakasingkaw. Ang gagawin namin, meron pa kaming isisingkaw na isa pa, na kalabaw sa unahan.